Magandang araw, mga bata. Bago tayo magsimula ay manalangin muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ito ang layunin natin sa araw na ito. Una, naipapaliwanag ang kaalaman tungkol sa computer, internet at ICT. Pangalawa ay naiintindihan ang kapakinabangan ng ICT. At panghuli, napapahalagahan ang ICT sa pangangalap ng impormasyon. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, ay nais ko munang malaman ang inyong natutunan sa ating nakaraang paksa. Kaya naman, gumawa ako ng activity or gawain na tinatawag na Run on the Board. Papangkatin ko kayo sa dalawang grupo. Mag-uunahan kayo sa pagsulat sa pisara kung ano ang inyong nalalaman tungkol sa computer. Kung sinong pangkat ang may mas maraming nasulat ang siyang panalo. Kaya handa na ba kayo? Okay. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para. Magaling! Ang unang pangkat ang ating panalo. Kaya naman palakpakan natin sila. Man ay may ipapakita ako sa inyong mga larawan. Ito sila. Pamilyar ba kayo? Tama. Ito ay mobile phones, laptop at tablet. <clears throat> Sa mga ipinakita kong larawan kanina, sa tingin niyo ba ay mahalagang matutunan ang paggamit ng mga makabagong teknolohiyang ito? Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang paksa tungkol sa pangangalap ng impormasyon gamit ang ICT. Ano nga ba ang computer, internet at ICT? Ang computer ay isang kagamitang tumutulong sa atin sa pagproseso ng datos o impormasyon. Maaari itong gamitin bilang imbakan ng mahalagang dokumento na nasa inyong elektroniko o soft copy. May maliit na computer gaya ng personal computers, laptop, tablets at mayroon namang mainframe computers na ginagamit ng malalaking kumpanya. Ang computer sa ating paaralan maging sa ibang organisasyon, kumpanya o ahensya ng gobyerno ay maaaring naka-network. Ang mga computer networks na ito ay maaaring magkakaugnay at bumubuong isang pandaigdigang computer network. Ito ang tinatawag nating internet. Ang malawak na ugnayan ng mga computer network sa buong mundo. Ang Information and Communication Technology o ICT ay tumutukoy sa iba't ibang uri ng teknolohiya na ginagamit sa komunikasyon upang magproseso, mag-imbak, lumikha at magbahagi ng mga impormasyon. Ilan sa halimbawa ng ICT ang radyo, telebisyon, smartphones, computer at internet. Sa pangangalap ng impormasyon sa internet ay gumagamit tayo ng mga web browser gaya ng Internet Explorer, Mozilla Firefox at Google Chrome. Gumagamit din tayo ng mga search engine site tulad ng Yahoo at Google. Ito ang ilan sa halimbawa ng mga kapakinabangan ng ICT. Una, mas mabilis na komunikasyon. Ang mga mobile phones, webcam at instant messaging application ay ilan lamang sa produktong ICT na tumutulong para sa mas mabilis at malawak na komunikasyon, kagaya na lang ng Messenger at saka Viber. Pangalawa, mas maraming trabaho. Nagbubukas din ang ICT ng maraming oportunidad para sa tao upang magkaroon ng hanapbuhay tulad ng pagiging computer programmer, web designer, graphic artist, encoder at saka technician. Pangatlo, maunlad na komersyo. Malaki rin ang ginampanan ng ICT upang mas mapaunlad ang pangangalakal, tinatawag na e-commerce, ang pagbebenta, pagbili ng kalakal sa tulong ng internet. Ang isa sa halimbawa nito ay Shopee at saka Lazada na application app. Panghuli, pangangalap at pag-iimbak at pagbabahagi ng impormasyon. Ngayong tayo ay nasa information age, isang mahalagang kasanayan ang matalinong pagsusuri at pangangalap ng makabuluhang impormasyon gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon naman ay susukatin ko ang inyong natutunan sa ating paksa ngayon. Papangkatin ko kayo sa apat na grupo. Gagawa kayo ng maikling dula-dulaan na nagpapakita ng iba't ibang kapakinabangan ng ICT. Bibigyan ko kayo ng 10 minuto upang sa inyong diskusyon. Magaling! Lahat ng grupo ay naisidula ng maayos ang mga kapakinabangan ng ICT. Para masukat ang inyong kaalaman ay naghanda ako ng isang maikling pagsusulit. Panuto, itambal ang hanay A sa hanay B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong mga kwaderno. Ito ang mga katanungan. Magaling, mga bata, at may natutunan kayo sa ating paksa ngayon tungkol sa pangangalap ng impormasyon gamit ang ICT. Ngayon naman, para sa inyong takdang aralin ay magtala ng limang paraan kung paano nakakatulong ang teknolohiyang pangkomunikasyon sa pangangalap ng impormasyon. At dito lamang nagtatapos ang ating talakayan ngayon tungkol sa pangangalap ng impormasyon gamit ang ICT. Paalam, mga bata!